Five signs na mataas ang financial IQ mo. Una is maganda ang cash flow mo. Ito yung hindi ka natatakot na mawala ng trabaho kasi may backup career ka at marami kang source of income. Pag na-solve natin ang income natin, magiging okay din ang finances natin. And then, pangalawa, may savings at emergency fund ka. Kapag may emergency fund ka at ipon, hindi mo kailangan mangutang. Kaya may peace of mind ka. And then, pangatlo, wala kang utang. Kasi alam mo, ang katunog ng debt is death. Ibig sabihin, pag ikaw eh may utang, eh talagang nakaka-stress yan at ang iba, nagkakasakit pa. And then, pang-apat, may investment ka at passive income. Kung ikaw ay nakakapag-ipon at natuto ka pang mag-invest, eh magkakaroon ka talaga ng tinatawag na money working for you kasi yung investment mo, magbibigay na naman ng interest yan or dividendo. Magkakaroon ka ng additional income. And then panglima, may healthcare at protection ka. Importante, meron ka ding insurance, meron ka ding healthcare para pag nagkasakit sa pamilya, may nangyari sa'yo, again, may peace of mind ka. And kung makikita natin ang summary, ito yung matibay na alkansya, yung tinatawag na solid financial foundation. Maganda na may maganda tayong cash flow, may healthcare tayo insurance, walang utang, may emergency fund, at may investment. Kabaligtaran sa sitwasyon na pag puro utang tayo at walang ipon, eh talaga nakaka-stress. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano.